Manatiling nakaalam sa pinakabagong mga update ng SSS Pension. Sa komprehensibong video na ito, ipapaliwanag namin ang mga nakakaakit na bagong schedule ng pension release na nagsisimula ngayong unang linggo ng Setyembre. Kasama na ang mga enhanced benefits at mga mahalagang pagbabago na dapat malaman ng bawat pensioner. Huwag palampasin ang mga kritikal na update na ito na maaaring makaapekto sa inyong monthly pension. Kumusta, mga mahal kong kababayan? Kung kayo ay tumatanggap ng SSS pension o may mga miyembro ng pamilya na tumatanggap nito, ang video na ito ay may mga mahalagang impormasyon na talagang kailangan ninyong malaman. Ang Social Security System ay bagong nag-announce ng mga makabuluhang pagbabago sa pension release schedule na nagsisimula ngayong unang linggo ng Setyembre. At nandito ako para ipaliwanag ang lahat ng detalyado para masiguro na hindi ninyo matatawanan ang mga mahalagang update. Bago tayo sumama sa mga nakakaakit na development na ito, pakiupo muna na pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong SSS news at benefits. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming Pilipino na nangangailangan ng mga kritikal na impormasyon na ito. Ngayon, simulan natin ang mga mahalagang announcement na ito. Ang Social Security System ay nagpatupad ng bagong at mas pinabuting pension distribution system na nanginghirap na gawing mas efficient at convenient ang proseso para sa aming mga minamahal na pensioners. Simula sa unang linggo ng Setyembre, ang pension release ay susundin ng maayos na structured schedule na isinasaalang-alang ang iba't ibang factors para masiguro ang smooth disbursement habang pinipigilan ng overcrowding sa mga bangko at payment centers. Ipahayag ko ang ilang fantastic na balita na siguradong magbibigay ng ginhawa sa marami sa aming mga pensioners. Ang SS ay nakipag-partner sa karagdagang financial institutions at payment centers para palawakin ang kanilang distribution network na ginagawang mas madali para sa mga pensioner na matanggap ang kanilang mga benefits kahit saan man sila nakatira. Ang expansion na ito ay nangangahulugang nabawasan ang travel time at mas maikli na pila, lalo na sa aming mga matatandang beneficiaries na maaaring nahihirapang maglakbay ng malayo. Isa pang groundbreaking development ay ang pagpapakilala ng digital pension cards na unti-unting ilulunsad simula ngayong Setyembre. Ang mga cards na ito ay gagana katulad ng ATM cards, pero may enhanced security features na partikular na dinisenyo para protektahan ang mga pondo ng aming mga pensioners. Ang digital pension cards ay magiging daan din para sa mga pensioner na subaybayan ang kanilang pension history, makita ang mga susunod na payment schedules at makatanggap ng mga mahalagang notification direkta sa kanilang mga mobile phones.
Ang pagpapatupad ng bagong schedule ay kasama ng ilang mga pagpapabuti sa umiiral na sistema. Ang SSS ay bumuo ng color coding scheme na base sa huling digit ng mga SSS numbers ng mga pensioner na nagsisiguro ng organized at systematic distribution process. Ang bagong sistema na ito ay tutulong na maiwasan ang karaniwang congestion sa mga bangko at payment centers na naranasan natin dati. Para sa mga nagtanong tungkol sa mga specific release dates, ibabahagi ko ngayon ang detalyadong schedule na ipapatupad simula sa unang linggo ng Setyembre. Ang pension release ay kukalat sa unang 5 araw ng buwan na may mga specific dates na nakatalaga base sa huling digit ng inyong SSS number. Ang structured approach na ito ay nagsisiguro na lahat ay makatanggap ng kanilang pensyon sa tamang oras habang pinapanatili ang social distancing protocols na mahalaga pa rin sa kaligtasan ng aming mga senior citizens. Isa sa pinakamakabuluhang pagpapabuti sa bagong sistema na ito ay ang pagpapakilala ng early crediting para sa ilang kategorya ng mga pensioner. Ang mga may medical conditions na nangangailangan ng regular na gamot o treatment ay bibigyan ng prioridad na makatanggap ng kanilang mga pensyon hanggang 2 araw ng mas maaga kaysa sa kanilang nakatakdang petsa. Ang maalalahanin na pagkakaalala na ito ay nagsisiguro na ang aming pinakamahihinang mga pensioner ay makaka-access sa kanilang mga pondo kapag pinakakailangan nila. Ang SSS ay nag-announce din ng enhanced benefits na ipapatupad kasama ng bagong schedule. Ang mga pagpapabuti na ito ay kasama ang karagdagang medical reimbursements para sa mga karaniwang age-related conditions, tumaas na funeral benefits para sa mga pamilya ng mga namatay na pensioner, at simplified process para sa pag-claim ng mga benefits na ito. Ang mga enhancement na ito ay nagpapakita ng commitment ng SSS sa pagbibigay ng mas magandang suporta para sa aming mga senior citizens at kanilang mga pamilya. Para sa mga pensioner na nagtanong tungkol sa mga requirements at documentation na kailangan para ma-access ang mga bagong benefits na ito, ang proseso ay malaki nang na-streamline. Karamihan sa mga verification processes ay gagawin na electronically na binabawasan ang pangangailangan ng maraming bisita sa mga SSS offices. Gayunpaman, mahalaga pa rin na masiguro na ang inyong contact information at iba pang personal details ay updated sa SSS system para maiwasan ang anumang pagkaantala o problema sa inyong pension release. Ang bagong sistema ay nagpapakilala din ng SMS notification feature na mag-aabiso sa mga pensioner kapag na-credit na ang kanilang pensyon sa kanilang account.
Ang simpleng pero epektibong pagdagdag na ito ay tumutulong na maiwasan ang hindi kinakailangang biyahe sa bangko at nagbibigay ng kapayapaan ng isip sa mga pensioner at kanilang mga pamilya. Para ma-activate ang feature na ito, kailangan ng mga pensioner na masiguro na ang kanilang mga mobile numbers ay nakaregister sa SSS sa pamamagitan ng online portal o sa pinakamalapit na SSS branch. Tungkol sa digital services, malaki ang pagpapabuti ng SSS sa online platform nito para ma-accommodate ang mas maraming transactions at services. Ang mga pensioner ay makaka-access na ngayon sa kanilang account information, mai-update ang kanilang mga detalye at maaaring mag-file pa ng ilang request sa pamamagitan ng SSS website o mobile app. Ang digital transformation na ito ay ginagawang mas madali para sa mga pensioner o sa kanilang designated family members na pamahalaan ang kanilang mga accounts mula sa kaligtasan at ginhawa ng kanilang mga tahanan. Isa pang nakakaakit na development ay ang pagpapakilala ng dedicated helpline particular para sa mga pensioner. Ang bagong customer service channel na ito ay may mga trained professionals na makakatulong sa pension-related queries, technical support para sa mga bagong digital services at gabay sa pag-access ng enhanced benefits. Ang helpline ay magiging available sa extended hours para masiguro na makakatanggap ng assistance ang mga pensioner kapag kailangan nila. Para sa mga pensioner na mas gusto ang traditional banking methods, huwag kayong mag-alala. Pinanatili at pinabuti ng SSS ang partnerships nito sa mga local banks at payment centers. Ang bagong schedule ay talagang nagbibigay ng mas maraming flexibility sa pagpili kung saan makatanggap ng inyong pensyon dahil mas maraming financial institutions ang naidagdag sa network ng authorized partners. Ang expansion na ito ay nangangahulugang makapipili kayo ng pinakamadaling lokasyon para sa inyong pension withdrawal. Nagpatupad din ang SSS ng backup system para tugunan ng anumang potential technical issues o pagkaantala. Ang contingency plan na ito ay nagsisiguro na kahit pa magkaroon ng system glitches o hindi inaasahang problema, makatanggap pa rin ng kanilang benefits ang mga pensioner sa tamang oras. Nagpapakita ito ng commitment ng organisasyon sa reliable service delivery at financial security para sa aming mga senior citizens. Isa sa pinakakaginhawahan na pagpapabuti ay ang pagpapakilala ng Priority Lane System sa mga SSS offices at partner banks.
Ang sistema na ito ay nagsisiguro na ang mga pensioner, lalo na ang mga may special needs o medical conditions, ay makatanggap ng preferential treatment at mas mabilis na serbisyo. Ang priority system ay integrated sa bagong schedule para maiwasan ang overcrowding habang pinapanatili ang efficient service delivery. Nag-announce din ng SSS ng mga plano para sa regular review at adjustment ng mga pension amounts para mas ma-reflect ang kasalukuyang cost of living. Habang ang mga specific pinaplano pa, ang commitment na ito sa periodic reviews ay nagpapakita na responsive ang organisasyon sa nagbabagong economic needs ng aming mga pensioner. Ang development na ito ay particular na mahalaga dahil sa tumataas na presyo ng mga essential goods at services. Para sa mga pensioner na nakatira sa abroad, ang bagong sistema ay kasama ng pinabuting international banking partnerships na ginagawang mas madali ang pagtanggap ng mga pensyon sa foreign countries. Ang Enhanced International Service ay kasama ang mas magandang exchange rates at nabawasang transfer fees na ginagawang mas convenient at cost-effective para sa overseas pensioners na ma-access ang kanilang mga benefits. Ang security ay naging top priority sa pagbuo ng bagong sistema na ito. Nagpatupad ang SSS ng multiple layers of protection para maiwasan ang fraud at unauthorized access sa mga pension accounts. Ang mga security measures na ito ay kasama ang biometric verification, encrypted transactions at real-time monitoring systems na makakadetect at makakapigil ng suspicious activities. Bumuo din ng comprehensive support system ang organisasyon para sa mga pensioner na maaaring mangailangan ng assistance sa pag-adapt sa mga pagbabagong ito. Kasama dito ang mga instructional videos, printed guides at in-person support sa mga SSS branches. Ang mga miyembro ng pamilya ay maaari din na ma-authorize na tumulong sa pamamahalaan ng mga pension accounts na ginagawang mas madali para sa mga matatandang pensioner na ma-access ang kanilang mga benefits. Sa hinaharap, inilahad ng SSS ang mga plano para sa patuloy na pagpapabuti ng pension system. Ang mga future developments na ito ay kasama ang mas maraming digital services, karagdagang payment options at enhanced benefits na unti-unting ilulunsad sa mga susunod na buwan. Ang forward-thinking approach na ito ay nagsisiguro na patuloy na mag-evolve ang pension system at matugunan ang nagbabagong pangangailangan ng aming mga senior citizens.
Nauunawaan namin na ang mga pagbabago sa anumang sistema ay maaaring unang magdulot ng pagkabalisa. Pero maging sigurado na ang mga pagpapabuti na ito ay maingat na naplano na may mga best interests ng pensioners sa isip. Ang SSS ay nagsagawa ng extensive testing at consultation para masiguro na ang transition sa bagong schedule at enhanced benefits system ay magiging kasing smooth na posible. Bago natin tapusin, balik-aralan natin ang mga nakakaakit na developments na ito. Bagong mas efficient na pension release schedule, enhanced benefits, pinabuting digital services, mas magagandang security features at pinapalawig na access points para sa pension withdrawal. Ang mga pagbabagong ito ay kumakatawan sa makabuluhang hakbang patungo sa pagbibigay ng mas magandang serbisyo sa aming mga pinahahalagahang pensioners. Tandaan na ibahagi ang impormasyon na ito sa inyong mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan na tumatanggap ng SSS pensions. Ang kaalaman ay kapangyarihan at ang pananatiling nakaalam sa mga pagbabagong ito ay tutulong na masiguro ang smooth transition sa bagong sistema. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutan na pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. I-click ang notification bell para manatiling updated sa mas maraming videos tungkol sa SSS benefits, government services at iba pang mahalagang impormasyon para sa mga Pilipinong mamamayan.
Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na lumikha ng mas maraming content na nakakabuti sa aming komunidad. Salamat sa panonood at makikita natin kayo sa aming susunod na video. Maraming salamat po at mag-ingat kayong lahat. Huwag kalimang
Mag-like sa video na ito kung nakatulong sa inyo. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong SSS news at benefits. Ibahagi ang inyong mga kaisipan at katanungan sa comments sa baba. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan na tumatanggap ng SSS pensions. Sundan ninyo kami sa social media para sa araw-araw na updates at mahalagang announcements.